Nanaginip ako. May babae ka.
Oh, panaginip lang naman yun ah.
Bakit kailangan mong mambabae? Gwapings ka ba?
Hindi. Kaya hindi ako nang bababae. Sa panaginip lang naman yun ah.
Kahit na. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ano yung asawa ko? Nakamaganda. Ayun. Ah, babe. Babe.
Huwag kang lalapit sa akin.
Ano naman yun?
Huwag kang makalapit-lapit sa akin. Huwag mo akong hahawakan.
Hindi naman kita hinahawakan ah.
Kahit na feeling ko hinahawakan mo pa rin ako.
Ano ba yun? Ano nangyari sa'yo?
Hindi mo alam?
Hindi.
Wala kang alam?
Wala akong alam.
Di ba? Ganyan ka naman eh. Lagi kang walang alam. King ina mo.
Ano kaya yun?
Oh, di mo pa rin alam.
Hindi.
Nanaginip ako. May babae ka.
Oh, panaginip lang naman yun ah.
Panaginip. Panaginip man yun o hindi, totoo yung nararamdaman ko. Bakit kailangan mong mambabae sa akin? Ha?
Bakit?
Bakit kailangan mong mambabae? Gwapings ka ba?
Hindi. Kaya hindi ako nang bababae. Sa panaginip lang naman yun ah.
Kahit na. Nananaginip ako na totoo eh. Parang totoo lahat ng ginawa mo sa akin panloloko. King ina mo ka.
Nag-basketball lang ako sa baba eh.
Anong ginawa mo ngayon?
Nag-basketball lang ako.
Nag-basketball ka tapos?
Kasama ko yung mga tropa ko. Ay, nag-basketball.
Bakit ng babae ka?
Hindi ako ng babae.
Diba? Hindi ko mapapanaginipan yon kung hindi ka ng babae. Diba?
Ano yun?
Wala kang alam sa mga ginagawa mo?
Wala.
Wala kang alam?
Wala akong...
Dahil sasaktan na ako sa ginagawa mo?
Wala naman akong ginagawa sa'yo eh.
Kupal ka kasi. Di ba? Hindi mo alam kung ano nararamdaman ko. Di ba? Magawa mo lang yung gusto mo, makapambabae ka lang. Di ba binigay ko sa'yo lahat, di ba? Binigay ko sa'yo lahat ng salary ko.
Grabe ka naman.
Binigay ko pati virginity ko, di ba? Binigay ko sa'yo.
Grabe ka.
Tapos, manloloko ka pa?
Wala naman akong ginagawa. Wala akong alam dyan.
Gwapings ka ba?
Hindi. Kaya nga di ako nang bababae kasi hindi ako gwapings.
Tapos ito, alam mo, tinanggap kita, alam mo yan, di ba? Tinanggap kita ng buo. Kahit pango ka. Oh. Bihira sa lalaki yung pango, alam mo yan.
Alam ko yun.
Di ba?
Oo.
Rare. Dapat kaya ina-aquarium kita eh.
Bakit mo ko yung aquarium?
Bihira nga lang sa lalaki ang pango. At isa ka doon sa rare na yon.
Ano ako exotic?
Kaya mahal kita. Tapos gaganunin mo ako? Mambababae ka? Ipagpapalit mo ako sa iba?
Sino ba yun? Kilala mo ba yung babae?
Kahit hindi ko siya nakita,
Oo.
nanaginip ako na yun nga, may nangyari sa inyo.
May nangyari pa. Ano yan?
Grabe ka. Grabe, grabe. Grabe.
Wala kang awa sa akin. Lahat binigay ko sa'yo.
Nag-basketball lang ako nasa... Ay, nasisi pa.
Nasisi pa. Inano ko sa'yo lahat. Pinataba kita, di ba?
Oo.
Di ba dati nung lumapit ka sa akin, natutumba-tumba ka pa sa sobrang kapayatan mo?
Totoo.
Tapos ganito yung gaganti mo sa akin?
Wala naman akong ginagawa sa'yo.
Balak pa kitang ipa-rhinoplasty dahil sa ilong mo. Papa-opera sana kita. Hahayaan ko na lang yan parang pako na nakabaon. Tandaan mo yan.
Grabe ka naman. Sakit mo naman magsalita.
Di ba? Grabe yung panaginip ko.
Ang sakit mo magsalita. Sabi ko naman kasi sa'yo, wag ka na matulog eh. Kung ano-ano papanaginipan mo.
Ay, hindi mo ako papatulugin?
Oo.
Ano ako, adik?
Pwede.
Ha? Adik ako? Alam mo, hindi mo ako deserve. Lumabas ka ng pinto.
May sasabihin lang naman ako eh.
Lumabas ka ng pinto.
Sira ulo to.
Puking ina mo ka. Labas. Ay, ayoko. Natutulog eh. Napapanaginipan ko ng bababae siya. Oktoberfest na. Ready na ba kayo?
Ready, ready na.
Ready, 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 ready.
<laughs> Oktoberfest na! Baka naman wala ka pang auto. Huwag mo na pahirapan yung sarili mo sa pagko-commute papunta sa mga favorite events mo na kasamang barkada. Simply message us para sa updated list of available car units sa swak at pasok sa budget mo. Paano ba yan? Hintayin ka namin ha. Huwag ka mag-alala dahil one day process lang yan. Dito ka na sa M-Cars, the number one most trusted car company in the Philippines. Di ba? <laughs> Nice!
Nice.